Sugod tuig 2023, hangtod bulan sa Agusto tuig 2024, ana-ana sa 33 ang namatay tungod sa mental health issues base sa Medical Legal Department sa City Health Office. Usa kini sa rason nganong nagmugna og screening tool, head assessment form ug counseling ang Department of Health kundi OH. All adolescents coming into facilities ina-assess na lang. Regardless kung ano ang pake nila, kung magpa-medical ba yan, or may nagtanong lang, we are doing risk assessment. No? And kung sakali man na may makikita na may risk, no? so kinakounsel natin yan. No? Gibutyag pa ni Assistant Head Dr. Carl Igrobay, lakip sab sa nahimo nilang lakang, mao ang pagsiguro. Nga doon trained doctors o psychiatrist ang syudad, nga makaakomodar ni Ini. No so kaya yung gap yun pinupunan natin ng mga primary care physicians natin hmm. mag-equip through our MH gap program no mental health gap um training sa ating mga doctors nurses so that we could somehow uh makabawas dalan-dalan uh, na medyo maihahan din ang access Uh, to our or uh, clinical psychologist. Gani sa karon, padayon usab ilahang massive awareness campaign sa General Santos City kalabot mental health ilabina sa mga estudyante. In the heart of changing lives, kini si Liza Brigada